So, what's up mga tol? Video-video muna tayo. Wala tayong magawa ngayon araw. Uh, gagawa na lang tayo ng video. Papakita ko sa inyo ang alaga kong mga manok. At napansin nyo, ang hawak ko ay dextrose powder. Yan po. Ito po yung pinapainom ko sa mga alaga kong manok. At syempre, sinasabayan ko po ng uh, vitamins, Streptopin B. Yan. Tara, pakita ko na sa inyo. Ayan na. Ayan na sila. Ah, uh, day twelve. Day twelve na po sila. Yan po, isa isang partition po yan. Ayan. Then, dito sa kabila. Ayan. Isang waterer lang muna yung binigay ko sa kanila kasi nagbigay ako ng gamot, uh, Ambroxetil, para iwas lang po dun sa ano, sa pisik, uh, sipon, halak. Ayan po sila. Naiinitan sila dala ng mainit ang panahon. Ayan po. Ayan. Day twelve. Itimbangin sana natin kaso hindi ko dala yung extension eh. Dito sana yung kiluhan natin kung pasok po ba sa uh, yung, yung bigat nila ay kung tama ba sa days. So ayan. Yan. Nagbigay nga ako ng ano sa kanila yun. Binigyan ko sila ng electric fan para medyo lumabas yung init ng pressure dito sa loob ng kulungan nila.
Uh, bali six days, nagtanggal na po ako ng sapin. Tapos nung seven days, pumasok itong uh, masamang panahon. Ulan, init, ulan, init. Tuloy-tuloy hanggang sa nag-day ten. So, nakaranas po tayo ng uh, pag-aalala sa mga alaga natin. Uh, syempre, bata pa sila eh. six days pa lang. Tapos, iniwan ko pa sila ng gabi. Nasa duty ako noon nung nangyari yon. Eh, syempre, pagka umaga, sinipon. May mga pisik na. Nag-aalala tayo sa mga alaga natin eh. Kaya, ayun, ah, nagbigay tayo ng uh, unang lunas para sa maiwasan ay yung sakit na yun. Ah, ibinigay ko sa kanila ay Primoxil. Ah, hindi naman masyadong matapang, yung ano lang, tama lang. Ah, prevention lang tayo sa mga sakit. Sana tuloy-tuloy na tong uh, magandang kalusugan nila hanggang sa pag-harvest, ano? Sa mga gusto pong mag-alaga ng forty-five days, so una-una po, uh, mag ano muna tayo ng budget muna tayo sa, para sa kulungan ng manok. Kasi yun yung unang ginawa ko eh. Nag-budget ako, binili ko muna lahat, lahat. Para pag nakumpleto nyo na, uh, gawin nyo na. At least tuloy-tuloy na yung paggawa ninyo. Yung kulungan ko na to ay ako lang mismo at yung uh, papa ng misis ko at saka yung kuya ko. Uh, yun po, tinulungan nila ako. Kaya ito na, ano, tapos. Bali, pangalawang alaga ko na po dito sa building ng broiler chicken ko. Yung unang harvest ko dito ay okay naman, kumita naman tayo. So, yan. Labas tayo ng kulungan ay papakita ko po ang labas.
Ayan. Tutur ko lang po ulit kayo sa aking kulungan. Ayan. Yung kulungan po natin ay nakahang po yan sa tubig. Ayan po. Yung dumi po nila ay diretso po sa tubig. Ayan. Yung sit up ko. Ayan po yung sit up natin. Ayan sila, doon sila. And then, yun, kakatapos lang kasi natin mag-harvest doon sa kabilang uh, kulungan. Yun yung unang kulungan natin. Uh, matagal-tagal na rin yung inano niyan, yung serbisyo niyan sa atin. Okay. Balik, dito, balik tayo sa loob. So, ayun. Sa mga bago pa lang mag-alaga ng manok, yung advice ko po ay kumpletuhin muna po yung materyales na para sa kulungan, para po uh, yung paggawa po ng kulungan ay tuloy-tuloy. And then, pag nandyan na ang kulungan, uh, mag ano ulit kayo ng, ipon ulit kayo ng para sa uh, pambili po ng sisiw at sa feeds po nila. Uh, yan lang po. Uh, maraming maraming salamat po sa mga ano, makapanood po ng videong ito. Uh, sana po ay may nabigay akong idea para sa inyo. Diyan na po, diyan na po nagtatapos ang video natin. Maraming salamat po, guys.